Mahalaga ang malinis na tubig sa lahat ng nabubuhay sa mundo. Ang mga ilog, lawa at iba pang daluyan ng tubig ang pangunahin nating pinagkukunan nito. Sinasabi ngang hindi magiging posible ang pag-unlad ng lipunan kung wala ang mga ilog at daluyan ng tubig. Kung atin ngang babalikan ang kasaysayan, malalaman natin na ang mga unang sibilisasyon sa mundo ay itinayo malapit sa mga ilog. Ayon nga sa mga mananaliksik, naunang umusbong ang mga katutubong pamayanan sa Pilipinas malapit sa mga ilog. Ang salitang Tagalog ay hinango sa salitang Taga-Ilog galing sa unlaping taga na dinugtungan ng salitang ilog na nangangahulugang mga katutubo na naninirahan sa mga ilog at baybaying bahagi ng Manila Bay bago pa man dumating ang mga Kastila sa ating bansa at sakupin tayo. Taong 1898 nang unang maganap ang labanan sa pagitan ng mga Kastila at Amerikano sa katubigan ng Manila Bay at tinagurian itong kauna-unahang Battle of Manila Bay na naging hudyat ng pagtatapos ng pananakop ng mga Kastila sa bansa. Ilang daang taon na ang nakalipas mula sa pananakop ng mga banyaga sa ating bansa. Ngunit sa kasalukuyang panahon ay mayroon tayong bagong kalaban na kailangan nating harapin at sugpuin. Ito ang banta ng mga basura na unti-unting sumisikil sa malayang pagdaloy ng ating mga ilog at estero at pumapatay sa makasaysayang look ng Manila Bay. Ito ang dahilan kung bakit magkasunod na inilunsad noong 2019 ng DENR ang Manila Bay Rehabilitation Program o #BottleForManilaBay at ang Bottle for Rivers and Esteros. Bilang suporta sa labang ito, pormal na inilunsad ng DENR National Capital Region ang Gawad Taga-Ilog Search for the Most Improved Estero in Metro Manila noong 2020. Ang Gawad Taga-Ilog na kilala rin sa tawag na GTI ay isang programa na naglalayong kilalanin at bigyang pagpupugay ang mga naging kontribusyon at pagsisikap ng mga lokal na pamahalaan, partikular na ang mga barangay, sa pagpapanatiling malinis at maayos ang mga ilog, estero at iba pang daluyan ng tubig sa Metro Manila kaugnay sa patuloy na isinasagawang Manila Bay Rehabilitation Program.
Ang lahat ng nominadong daluyang tubig para sa GTI ay sumasailalim sa masusing ocular inspection at field validation ng mga miyembro ng Board of Judges mula sa iba't ibang organisasyon ng pamahalaan at pribadong sektor upang malaman kung karapat-dapat na itanghal bilang Most Improved Estero in Metro Manila. Sinusukat at sinasala ang mga ginagawang hakbang ng mga lokal na pamahalaan base sa apat na cluster ng Operational Plan for Manila Bay Coastal Strategy. Transforming Communities through the Gawad Taga-Ilog Program. Ito ang pangunahing mensahe ngayong taon para sa GTI 4.0. Kaya naman, ang DENR-NCR ay naglunsad ng dalawang kategoryang paglalabanan ng mga lokal na pamahalaan. Ang Category A na para sa mga bagong nominado at hindi pa nagwagi bilang Most Improved Estero sa mga nakaraang GTI. Samantalang ang Category B naman ay ang Battle of the Winners, #BattleForSustainability, ay ang labanang muli mula sa mga nagwaging daluyang tubig na sumailalim sa mas pinaigting na mga bagong methodology at indicators batay sa three core concepts of sustainability. Ang GTI ay isang patunay na lahat ay kabahagi sa tuloy-tuloy na rehabilitasyon ng Manila Bay. Halina at patuloy na makibahagi at makiisa upang maging abot kamay ang tagumpay ng Manila Bay Rehabilitation Program. Sama-sama, tulong-tulong para sa isang maganda, malinis at maayos na Manila Bay. Ngayon at para sa mga susunod pang henerasyon.